So hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, ay nakikita nyo si John Care. Ayan guys. Kukunin niya yung rimas sa taas. Gamit ang sungkit. Oo! Sige la, makuha naman ito, madadarag yap.
Pansel na rin ti.
Oo, madadara ito. Come on. <laughs> Libre shower. Kasi umuulan dito guys.
Ta.
Ayan, medyo mahirap. Nahirapan na si John Kier.
Tita. Tita.
At may dagani nga nga tulat sa gawas, kaso harayo. May dalat ngayon nga to dako, pero harayo la.
Uy, diri rayo tron sa gugti.
Ha? Gamay, di lat maupay gamay.
Oh, pwede lang man gud ito yung ting ano.
So, ayun, nandun sa taas guys, oh. Nandun sa taas yung rimas. Ayan. Kita niyo guys.
Adete. Igwen.
Green.
Igwen.
Wow, very good green. And green. Green siya guys. So, ang dami na ngang nahulog dyan na rimas guys eh.
Apple. Makuha ni Chila sige. Apple. Ay.
Oops! <laughs> Ayan. Pahirapan guys, pahirapan. So, hindi pa nakakuha. Kasi nandun sa taas.
Tawa.
May dagat to, may da.
Leta.
May da nga daw, ang dako-dako. May dala tida. Oh, sige, try.
Sa Kasim. Kaya kita din na sa ka.
Imuala na una, di dito yan nasaklang. Oh, may da pa na to. Kuan.
Dahon.
Ano, to di da. Harani ay laman na to niya na saklangan. Ay! Wow! Wow, ang laki guys. <gasps> Bagan langka. So yan, rimas guys. Parang langka.
Mas malaki.
Malaki, malaking rimas.
Langka.
Katabi niyan guys, may mangga. Mga hulog na mangga. Dahil marami ding mangga doon sa taas.
Nasa langka. At nakatak.
Yan. Ang laki kasi ng puno. Mangga dyan.
At ang rambutan mas masarap.
Okay. Ayan. Kulang pa ng isa guys. Dalawa lang daw muna yung kukunin nila. Experiment lang.
Gwen. Ma, nandyan si Chayla.
Oo. Yeah, this is green. Hello, Nat. Okay. Oh.
He's watch.
Yeah, she's watching. Okay. Oh, pahirapan, guys.
No. Ma, gusto ni Chayla makaon na.
Ha?
Didto. Aw, sa bagay, dako. Kuan na ini, pwede na siya. Ginbubuel da o ginluluto la ba bagaban saging la.
Ginkuan man ani ma'am.
Ha?
Egg. Are. Um, steam anay.
Ah, gini-steam. Eh, kami ni Ramual pag nagluluto hiya bagalahan ano itong saging na gin kukuan.
Tubod.
Waray la hiya mga timpla. Pabukalan hantod na maluto. Pagluto na, okay na, pwede na kaunon.
Man, chicharon.
Ah, ayan guys, isa na lang daw.
Madaya ko ma'am, salamat ma'am.
Oo, sige. Bye-bye. So, yan lang guys.
Oh,
So, isa lang yung nakuha niya, pero malaki naman. So, mag-experiment daw sila. Hey, thanks for watching guys. Bye!